Hello guys, kamusta? Lalo na sa aking mga subscriber. Ayan, kamusta po? Ayan, galing kami sa store. Tapos galing kami, di ba, dito kanina sa birthday. Ngayon, papakita ko sa inyo yung pasalubong ni Naynay Amy galing sa Pinas. Siya ay nagstay ng kulang two months doon. Pero hindi ko naman in-expect na bigyan na akong pasalubong kasi sobrang mahal na ng bilihin lahat. Ayan, meron siya pasalubong galing Pinas. Ayan, patok sa inyo yung pasalubong niya. Ayan, na-appreciate. Kasi dito sa America wala talaga. Ayan, oh, may tuyo. Si Naynay Amy bigay. Kaya hindi ko alam kung paano ko siya lulutuin kasi dito sa bahay namin, sobrang arte ng asawa ko. Ayan, tuyo. Hmm, tuyo. Tapos, meron din siyang, ano to? Sabi ko, ano ba to? Ayun, meron siyang puset. Ayan, dito. Hmm, puset siya. Hmm, kahit konti lang pero happy na kasi. Naalala ka. So, ng Pilipinas, thank you sa nagbigay. Naynay Amy. Ayan. Tapos, meron siyang binigay na chocolate and candy. <laughs> Ayan. Sa dami niya pong papasalubungan, hindi mo alam kung maalala ka pa niya sa dami niyang papasalubungan mga Pilipino. Filipino uh, family dito sa lugar namin. Ayan. Kaya kung mabigyan ka niya, <laughs> swerte. Kasi, napakadami niya pong papasalubungan. Ayan. See? Mabigyan ka, happy. Kasi di mo ito mabili sa Amerika at at meron siya nakabalot. Hindi ko alam kung ano to. At saka, meron pa siyang binigay na gusto ko to. Ito ang gusto ko, pastillas. Ayan, wala dito ng ganito. Thank you sa pastillas. Kahit pastillas nga lang, happy na ako. <laughs> Sa regalo niya, napasalubong. Ayan. Leche flan pastillas. Mm, sarap yan. Ito, ewan ko kung ano laman niya. Tignan natin. Hmm, ang hirap na mabuksan na dapat yung pambukas. Parang siyang basa. Ano ba eh? Ah, souvenir. I think souvenir from Philippines. Nag-alala pa siya. Nag- Nag-abala pa. Souvenir. Hindi naman kailangan. Right?
Wow, may souvenir, souvenir. Matagal bago uli makauwi ng Pilipinas. Ayan. Takpan. Ayan! From Philippines, San Miguel Beer. Souvenir, honey. <laughs> Oh, wow.
Oh, she brought you that?
Thank you. Ayan, oh. Sa dami niyang papasalubong. Ayan, meron na kaming pang open. Ito siya idikit sa ref. Very nice. Thank you for sa aking pasalubong galing Pilipinas. Ayan, thank you for watching. Sa susunod po ulit. Bye-bye. Please subscribe my channel. Bye.